Uh, magandang hapon mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. <clears throat> So bali ngayon mga ka-farmers ay may harvest po ako dito. Uh, dito sa aking ampalaya na Galaxy Max F one. So pang pitong harvest. So bali araw po ngayon ng uh, Linggo. So August four. So nung last uh, pag uh, pang-anim na harvest ko dito mga ka-farmers ay nung araw ng uh, Friday. So isang araw po yung pagitan. So may mga bunga na siyang uh, pwede na ulit mga farmers mapitas. So kailangan na kasing harvestin dahil uh, <clears throat> uh, Martes pa kasi yung harvest ko dito. So baka ma-over o masobrang uh, kalalaki, ma-oversize po talaga siya mga farmers. So dahil ayan, malalaki na po siya. So hindi na po ito mahintay sa <clears throat> Martes pa. So ngayong linggo pa lang ay mag-harvest na ako mga farmers, no. So bali hindi po naman totally, halimbawa yung ganito kalalaki. So kung pwede ko iiwan, iiwan ko po yan. So yung masyadong malalaki lang po talaga mga farmers yung kukunin ko, no. Ano. So dahil uh, <clears throat> isang buyer ko lang lang din naman kasi ang kukuha nito. So sa may nagtatanong pala na uh, kung nagbasal daw ako dito mga farmers, no. So wala, so hindi po ako mga farmers uh, nagbasal po dito sa uh, aking ampalaya, no, na bago bago po ako mag uh, uh, maglagay ng uh, mga seedling o bago mag direct seeding. So <coughs> natural lang po mga farmers. <coughs> Pagka after ten days po ako nag uh, uh, direct seeding, so medyo malaki na po yun. So doon na po ako simula na uh, <coughs> mag-apply ng abono. So maintain na po yun every four days. Uh, ganun na po yung pagpapakain ko dito sa aking ampalaya o pag-apply ng abono <clears throat> hanggang po sa uh, mamunga ito. Ayan, kaya ganito yung uh, kanyang mga bunga. So ano siya, uh, <coughs> mabilis sa uh, lumaki o <coughs> marami na agad. So sa mga ano, may may nagtatanong din na kung nagpo-pruning daw ako o nagbabawas ng sanga sa baba. So hindi rin mga farmers, hindi rin ako nagbabawas ng kanyang mga sanga. So pinapatuloy ko yan lahat. So saka na ako dito nagpo-pruning kapag uh, tala <coughs> talagang makapal na. <coughs> At yung tulad po nitong mga talbos mga farmers, so ayan, ito po yung pinoproning ko. So pero hindi pa yan ngayon. So tatiming lang ako na sa pagpruning, sa pagtanggal yung sa ganitong mga talbos mga farmers, ayan. So kasi kapag ganyan na po yung kanyang dulo, uh, wala na po yan. So hindi na po yan magkakaroon ng bunga o hindi na po yan tatalbos ng bago. So ganyan na lang siya. So pwede yun, yan po yung mga binebenta, no. Uh, pwede pa to ibenta yung ganitong talbos yung mga farmers. So, so pwede yan ibenta dahil uh, yung tawag yan dito sa amin, kulukugo.
So tatiming ko lang yan yung pagtanggal sa ganyang mga ano, uh, talbos. Ayan mga farmers, oh, lalaki ng kanyang mga bunga. Ayan. Tsaka marami siya. Ayan, maraming bunga niya mga farmers, oh. So sunod-sunod na po yan. Ayan, maraming sunod-sunod na bunga yung maliliit niya. Ayan, tulad po nito. Ayan, oh. Marami na. Ayan. So pangpitong harvest ngayon. Bali yung pangwalo niya ay sa Martes. So linggo po kasi ngayon. So bali nasa walong plat ito kasi mga farmers yung tanim ko. Uh, bali sa isang lata ko pong uh, binhi. Ayan. Sa two hundred fifty seeds yung siguro uh, mahigit naman siguro ito mga farmers sa two hundred, uh, two hundred kapuno, pero uh, sinasabi ko lang dito sa aking video na two hundred kapuno dahil yung sa isang lata po na yan ay two hundred fifty seeds yung laman. So uh, may dahil may mga namatay, so hindi na siguro to kompleto. So sabi natin higit, mahigit two hundred lang. So yung pinakamataas na harvest ko po dito mga ka-farmers ay uh, yun, uh, one hundred forty. one hundred forty kilos. Ya, ano na yun, um, uh, twenty kilos na po yung kanyang class B. So yung uh, pero ngayon uh, mababa lang naman kasi ngayon mga farmers dahil uh, yung malalaki lang po talaga yung kukunin ko ngayong harvest ko. So uh, same din, may harvest po ako ngayon dito sa sitaw. Yan, marami siyang bunga mga farmers sa aking sitaw, yan no. Yan. So yan po. Sabay po yan ngayon yung harvest ko dito. Yan, ang dami niyang bunga mga farmers, oh. Yung aking sitaw na galante F one ng S W Seeds. Yan. So at saka ang dami rin niyang uh, pasunod ng bulaklak ko. Yan. Ang dami niyang bulaklak mga ka-farmers. Ano. So bali ano, mamimitas lang ako mga ka-farmers, no. So hapon ako ngayon mga ka-farmers nag-harvest. Uh, okay rin naman kasi hapon dahil uh, simula po kasi kaninang uh, umaga halos po makulimlim. So kapag uh, ano lang mga farmers, no, uh, min-, dapat kasi uh, umaga tayo mag-harvest. Pero dito sa akin okay lang kasi kanina pa naman makulimlim, no. Uh, wala, wala namang problema. Uh, okay naman yung kanyang bunga, hindi naman siya malambot. Dahil kapag uh, nasobrahan kasi sa init mga farmers, kapag tanghali tayo mag-harvest, yung bunga kasi ng ating ampalaya lumalambot pa yan pag galing po sa sikat ng araw. So dahil dito uh, kanina pa naman na makulimlim, so okay lang na uh, mag-harvest ako sa ganitong uh, oras o hapon dahil uh, wala naman, hindi naman po naman masakit yung sikat ng araw. So mag-harvest po muna ako mga farmers. Update ko na lang po kayo ulit mamaya kung mga ilang kilo pa yung napitas ko po dito.
So ito lang mga ka-farmers kadami yung pitas ko ngayon sa pang pito. Ayan. So bali ipapaking ko na lang yan para malaman talaga kung mga ilang kilo. Pero yung tansya ko dito mga ka-farmers, uh, siguro uh, aabutin to ng uh, fifty kilos o mahigit pa. So update ko na lang ulit kayo mamaya. Dito na po mga ka-farmers yung uh, pangpitong harvest ko ngayon. Bali sa isang araw lang po na pagitan. Ayan, uh, bali nakakuha po ako ng sixty kilos. So ito, uh, fifteen, uh, fifteen kilos po kasi ito kada bundle. Ayan, bali apat na bundle po yan. Tapos yan po yung kanyang sobra. Ayan o, uh, three kilos po yan. <coughs> Ayan o. So bali sixty-three plus po ito, siguro sabihin natin tatlong kilo rin po yung class B niya. So nagtotal po ng uh, sixty-six kilos ngayon yung uh, pampitong harvest. Ay hindi siya inaabot mga farmers ng uh, one hundred kilo, no. Dahil uh, yun nga sabi ko, dahil, uh, <clears throat> ano lang to, uh, <clears throat> isang araw lang po yung kanyang pagitan. At uh, pinili ko lang po yung masyadong malalaki kasi Martes pa nga yung uh, next harvest ko. So yan lang ang nakuha ko. Siguro kay sinagad ko, kinuha ko talaga yung ano niya, siguro abutin din po mga farmers ng one hundred o ng one hundred kilo. So ito po yung ano sitaw, dahil uh, kinuha rin yung mga oversize nun. And baka uh, masyadong lalaki rin kasi kapag uh, hindi nakuha. Ayan, oh, sa isang araw na pagitan. So konti lang yan, makuha kayo siguro sabihin natin ten kilos yung makukuha sa sitaw. Tapos yan po yung ang kanyang ano kabuuan sa pangpitong harvest. So bali ano, kukuha, uh, mamimitas din ako mga farmers ng pipino dahil uh, may nag-order din. So kaunti na lang kasi yung bunga nun sa dalawang plat na yon. So bali yung gagawin ko doon ay uh, tatabasin ko na yun mga farmers, no. At uh, uh, ilaland prep ko ulit yung uh, taniman kung ano yung susunod ko itanim doon sa pinagkunan ng uh, pipino. So tatamnan ko na lang ulit ng iba. So bali may dalawang plat, plat pa kasing harvestin doon na sitaw. So nandito, may kasama kasi ako dito. So nagpatulong na ako mag-harvest. So bali siya sa sitaw. So ako naman sa uh, ampalaya. So bali mag-harvest din ako ngayon ng uh, okra. Ayan. So araw-araw po kasi yan mga farmers pinipitasan yung okra na yan. Kasi kapag lumampas sa isang araw, uh, gugulang po yung kanyang mga bunga. So bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers. Ayan, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.